Oh.
Init ang ulo ko.
Mainit ba ulo mo?
Eh, nagugutom siguro ng kape, kaya
Sayang naman.
kaya nagkape din dun sa loob.
Hello guys, nandito tayo ngayon sa Ansa Clubhouse. Ayan.
Hi, Ma'am Nika.
Hi Ma'am Nika. Hi.
Hi, E J.
Dito tumingin.
Hi, Yasin.
Ayan. Hi. Guys, ongoing yung ating meeting ngayon.
Follow us sa
Ayan, nandun sila oh. Mamaya sasalang din kami. Nandito yung dalawang ano.
Init.
Oh, si Ma'am oh. Nainitan na oh. Ito ba yung isa oh.
Init ang ulo ko.
Mainit ba ulo mo? Si Boss Johnny oh, tulala. Tanungin nga natin anong nangyari sa cellphone niya.
Ang galing niya, no?
Boss Johnny, Boss Johnny. Ba't tulala ka dyan?
Oh, bakit?
Anong nangyari sa cellphone mo?
Ay, nako, hindi ko na alam kung ano nangyari dito sa cellphone ko na to.
I-ano na din video para
Anong unit ba yan?
Ano to? Fold, Fold three.
Oh? Bakit ayaw nang ayaw na?
Sayang.
Ayaw nang gumana? Anong nangyari?
Eh, nalaglag sa kape mo eh.
<laughs> Ganun ba?
<laughs> Kaya, eh, nagugutom siguro ng kape, kaya
Ba't, ba't kasi na-shoot sa kape? Sayang naman.
kaya nagkape din dun sa loob.
Ayun lang.
Eh, ngayon,
Eh, isa lang ibig sabihin niyan. Ano, anong dapat gawin dyan?
nasira tuloy.
Nasira na.
Kaya,
Eh, palitan na. Dapat daw iPhone fourteen Pro Max na daw.
ah, ayun lang, wala pa tayo pambili nun, pre.
Oh. Ayun lang. Ayan oh.
Ay.
No, pero may kapalit agad oh. Ayan oh, ang bilis
Pero
Ayusin mo,
oh.
buti may isang
ayusin, ipakita mo
Oh,
ano,
mukha ni sir.
ayan oh.
may isang kapalit.
Hindi, hindi, yung ah?
May isang kapalit.
Anong kapalit?
But, buti may luma.
Sin sinong palitan mo? Ha?
<laughs> Lumang ano, lumang cellphone.
At kala ko si Mabil papalitan mo.
Ay, ma'am, may dala ka laptop.
Ha? Kala ko si Mabil papalitan mo.
Wag, bawal.
Ah, bawal ba?
Ay, ma'am, may dala ka laptop ko.
Cellphone lang. Kala ko si Mabil papalitan eh.
Cellphone lang. Cellphone bilis mapalitan eh.
Oh.
Pag uwi ko,
Ah, asawa, matagal palitan.
<laughs> Yun lang.
<laughs>
sir, device.